Sa pananampalataya ng mga pinag, taga-pinagbuhatan ay una, ang pananampalataya ay masaya. Pangalawa ho, ang pananampalataya ay nararamdaman. No? Kaya ho pagkatapos ho ng ating selebrasyon, no, inaanyayahan ho namin yung lalo't higit yung mga taga Santa Ana na makita ho yung expression ng kanilang faith, yung basaan na kanilang ginagawa bilang pag-alala sa binyag na tinanggap natin noon. So ang pagiging Kristiyano ay hindi lamang masaya, ito dapat ay nararamdaman. Okay po. So sa ngalan din, sa ngalan din naman po ng ating Kura Paroko, pinapasalamatan din ho natin yung mga nag-organize nito, ang mga kasama ho natin sa San Sebastian Parish, gayon din ho yung kanilang, uh, ating mga lay collaborators dito sa ating parish. Maraming salamat po sa inyong lahat at pagpalain nawa tayo ng Poong Maykapal. Viva Santa Ana! Viva San Sebastian! Viva! At, um, sige, inaanyahan po natin si Father Felix para tanggapin po uh, yung token ng ating appreciation.